Magandang araw, Taguig. Narito na ang ating Taguig City Daily Weather Report ngayong Miyerkules, ika-6 ng Setyembre sa taong 2023. Ayon sa PAGASA, nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang Tropical Depression Ineng na may international name na Yunyong at hindi direktang nakakaapekto sa ating bansa. Bahagyang pinaiigting ng bagyong ito ang hanging habagat kasama ng remnants ng bagyong Haikui na maaaring magdulot ng occasional rain sa kanlurang bahagi ng Northern at Central Luzon sa susunod na 3 araw. Ngunit dahil patuloy ang paghina ng bagyong Haikui at kumikilos ang bagyong Yunyong papalayo ng bansa, inaasahang patuloy na hihina ang habagat ngayong linggo at mababawasan din ang mga pag-ulan na ating nararanasan sa mga susunod na araw. Samantala, ayon naman sa ating tower system, makararanas ang ating lungsod ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan at mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms dulot pa rin ng hanging habagat. Dahil dito, pinapayuhan ang lahat na magbaon ng payong o kapote para laging handa ngayong panahon ng tag-ulan. Ang magiging agwat ng temperatura ngayong Miyerkules ay maglalaro sa 27 hanggang sa 31 degrees Celsius. Maaari namang umabot sa 39 degrees Celsius ang ating maximum heat index ngayong araw. Inaasahan naman na maglalaro sa 2 hanggang 12 kilometers per hour ang bilis ng hangin na manggagaling sa timog kanluran. At ayan ang latest sa lagay ng panahon para sa araw na ito. Patuloy tayong tumutok sa Taguig City Daily Weather Report for more updates. Maging alerto, Taguigeño. Ako po si EJ Laguna. Maraming salamat at mag-ingat tayong lahat.